Yan na. Tingnan kung nag-harvest.
Ah, may dagdag pa.
Nga kung may harvest, eh sis, dahan-dahan pa eh. <laughs> Ang bilis pala magpaitim dito.
Yeah. Ah.
Minyag no.
Ha?
Ang bilis magpaitim ng ilog, ng lawa.
Oh.
Baka tagad sa ano nyo eh. Sumabit na yung aking ano nyo, bingwit.
<coughs> Bigat ng batakin.
Yan, pa na.
<coughs> Sabit pa.
Malalim yata doon.
Lalim doon.
Oh, pa, isdang fish pala lahat eh. Ah, hindi. Ano lang. May arroyo eh.
<laughs> Kala ko nga talapyang hayop na yan.
<laughs> Ay, konti huli na mga yaw.
Isang piraso. Yeah. Mm.
Ano? Ang gaganda ah.
Eh, eh.
Eh, malaki.
Nadala, man, paghapon, malalaki ang talapia.
Nadaya pala kayo ng arroyo.
Nadali ako ng hayop niya.
<laughs>
Pagkatuhog ko ba, arroyo pala. Malalaki ang talapia sa hapon.
Ang tilapia ng isa. Oh. Grabe eh.
Ah, malalaki ang talapia sa hapon.
Ang ganda ng tilapia na rin. Para pakawala sa fish pond talaga eh.
Ah, mamala, oh. Oh. Walang mga huli ang mga yan.
Meron din kakunti.
Talbukan na sila ng alon.
Mas maalon dun yag no?
Maisda sa malalalim.
Sa malalim.
Hmm.
Ay, dito niya, sa tabi dito, meron.
Saan?
Dito.
Ay, ko na, isayang pa yun dyan. Nakailaot-laot pa.
No? Hindi rin pala makakapamana diyan. Subukan ko sumisid ng isa.
Ay, naku.
Diyan na sa tabi. Matingnan ng ilalim ng tubig. Hindi na magkasya eh.
Ay, kasi. Oh, ito. Naku, hahara-hara. Akala ko malaki. Kung makasiro eh.
Dami eh. Nalo.
Sa hapon, malaki ang tilapia diyan. Sa araw, sa umaga na maliliit. Kahapon halos na mo.
Ba't tinanggal niyo yung ano, tansi?
Kahapon ang hulos ko, halos namumurong ganito kalaki oh. Yan.
Ba't tinanggal niyo yung tansi?
Oo, para maalis ang isda. Pag mahirap ibalik, dito kinakalas.
Ay, di ako marunong mag ano niyan.
Ganyan lang yan. Yan.
Mabilis lang di tali.
Oo.
I-kalasin.
Oo.
Mahirap iyan. Tagal ko nang huling namamana. Makasisid ka ng isa.